Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na naglagay ng mga floating barrier ang China sa Scarborough Shoal. Nagpapatupad din ng signal jamming ang Beijing para hindi matrack ang mga barko ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Mula sa malayo, tanaw na agad ng mga Pilipinong mangingisda ang mga puting boya na ito sa entrada ng Scarborough Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, bahagi ito ng floating barrier na inilagay ng China para hindi makapasok ang mga kababayan nating mangingisda. Sagana pa naman sa yamang dagat ang Scarborough Shoal. Bukod sa floating barrier, makikita rin ng China Coast Guard na nakabantay sakay ng mga rubber boat. Ayon sa Philippine Coast Guard, tinanggal na noon ng China mga floating barrier pero pagkalipas ng isang linggo, ibinalik din nila ito. Inilalagay raw ito ng China tuwing matutunugan nilang may biyahe sa Scarborough ang P C G at B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
The Chinese Coast Guard once again uh, installed their floating barrier on um, last um, February twenty-two. But it is also worth mentioning that a few hours after we um, we left, they're also securing na, no? Tinatanggal na rin naman nila yung barrier nila eventually.
Ayon kay Commodore Jay Tarriela, ang spokesperson ng P C G for West Philippine Sea, may plano na ang gobyerno sa floating barrier ng China pero hindi na muna ito idinitalye. Setyembre ng nakaraang taon, unang giniit ng P C G na paglabag sa international law ang paglalagay ng China ng floating barriers. Nitong Huwebes nang magsagawa ulit ng rotational deployment sa Scarborough ang P C G at B F A R. Isa laban sa tatlong barko ng China ang eksena sa drone video na ito ng P C G. Kuha ito higit isang nautical mile mula sa timog ng Scarborough o kasing layo ng Luneta sa Manila City Hall. Tila nakikipagpatintero ang mas maliit na B R P Datu Sanday ng B F A R sa mas malalaking barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessels. Sa himpapawid, may helicopter pa ng Beijing na tila nakabantay. Pero mas ikinabahala ng P C G ang signal jamming na ginawa ng China. Ayon pa kay Tarriela, nawawala sa mapa ang mga barko ng Pilipinas kahit pa gumagana ang Automatic Identification System o A I S na kayang tukuyin ng isang barko maging ang lokasyon, bilis at direksyon nito. Itinataon daw ang signal jamming tuwing maglalabas ang China ng pahayag na itinataboy daw nila ang mga barko ng Pilipinas sa Scarborough.
I think their main objective really was to support their narrative that they were successful in repelling the presence of the Philippine government vessel.
Hindi na raw bago ang insidente ng signal jamming ng China.
This is already the third time, no, uh, that we are actually suspecting that the People's Republic of China has the capability to jam our uh, A I S transmission.
Wala pang tugon ng China tungkol dyan. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.